Out ang good vibes at all out ang saya dahil kasama natin ang stars ng Sunday musical variety show na All Out Sundays. At ang first team, very cute, very demure, pero napakahalimaw sa kantahan. Let's welcome AOS Queens.
Go!
Led by Asia's Limitless Star, Clash Master sa The Clash, at isa sa mga coaches staff of The Voice Kids, Julie Anne San Jose.
Yes! Hello, Kuya Dong! <laughs> Kuya Dong!
Hi, Julie.
Yes!
Welcome. Kamusta?
Okay naman, Kuya Dong. Excited na mag-Christmas.
Yun na. Ano bang plano? Ikaw ba ay babiyahe o aalis for Christmas? Or are you staying here?
Hindi, Kuya Dong. Ano lang talaga. Gusto ko lang makasama yung family ko and loved ones sa Pasko.
At saka, syempre, may finals pa tayo sa The Voice.
Yes! Totoo yan. Malapit na malapit na. Abangan nila ang The Voice Kids kasi malapit na ang semi-finals.
There you go, there you go.
At syempre, abangan din nila kung kaninong team yung mananalo. Kung sa Jewel Squad ba, sa Stellbound, sa Tropa ni Pablo, or sa Team Believe.
Sa tingin mo?
Sa Jewel Squad.
Syempre, Jules Squad.
<laughs>
<laughs> Of course, of course. And of course, pinag-usapan natin ang The Voice. Ngayon naman ang AOS. Pakilala mo naman ang kasama mong Queens, Julie.
Yes, of course. Unang-una na dyan, syempre, di papatalo to sa biritan, Jessica Villarubin!
Hi, Jessica.
Sample! Sample! Sample!
Totoo ba?
Jingle Bells Birit version.
Pwede yan.
Ano nga yung jingle?
Jingle Bells.
Jingle Bells.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, it's fun to ride in a one-horse open sleigh. Hey! <laughs> O, diba?
<laughs>
Matindi to eh. Matindi to si Jessica pag pagbiritan talaga.
Ha?
Siya yung may pinakamataas na boses sa amin talaga.
Isa. Grabe.
Kaya napapanganga kami kapag bumibirit siya eh. Ito naman susunod ko papakilala. Siyempre, hindi rin magpapatalo to. Isa rin tong miyembro ng Queendom. At malupit din to kasi makikita natin siya sa mga theater. And talagang she's really excelling sa mga musical plays. Thea Astley!
Wow, Thea. Hi, Thea.
Hello, Kuya Dong.
Welcome.
Sample!
Ay!
Sample!
Ang hirap naman sundan nun! Ano pa ba?
Oh, ano na lang? Joy to the world na lang. Joy to the world.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
Wow! Lexi! Lexi!
Huh?
Lexi! Lexi! Ito, abangan mo. Wait lang.
Eto pa!
Wait lang.
<laughs> Hindi rin to magpapatalo sa kantahan.
Yes, Julie?
Napakahusay nitong babaeng to. <laughs> Gusto ko sa sample ka mamaya, ah.
Ready na ba? Gusto ko marinig.
Oh.
Pwede na ba?
Lexi, let's go!
Let's go, Lexi!
Ay, may sinasabi, oh! Grabe! Wala pa nga, wala pa nga eh.
We wish you na lang, we wish you.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Wow. Hanep naman, Lexi.
Bakit hindi ka kasali sa Queendom?
Grabe. Kala mo, makakatakas ka, ha?
Ano kakantahin ko?
<laughs> Ang lakas mo ang buyo, ikaw naman pala talaga.
Fall on your knees, oh, hear the angels' voices. How night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night divine. Kanta rin sila. Kailangan kumanta rin sila, Kuya Dong.
Grabe. Ang All Out Sundays po ay 5 years na. Next month sa January. Grabe. Kaya AOS Queens, good luck po. Alam ko, naku, marami po kayong pasabog mamaya. Looking forward kami dyan. At syempre, speaking of barkada, sila po ang kaagaw nyo sa papremyo ngayon. Ang mga crush ng bayan, let's give it up for AOS Cuties. Pinangungunahan ng Pride Cutie ng Albay, Allen Ansay. Hey, Allen.
Hey, Dong, kamusta po?
Welcome. Allen, pakilala mo naman ang kasama mo.
Siyempre, kung kanina may mga pasabog sila, meron din kami.
Uy!
Ayan. Guys, alam niyo ba na ang OG Cuties, matinik yan sa pick-up lines? Okay. Papakilala ko na ang pinakamakulit, malakas mang trip, magaling din magdaya sa OG Cuties. Michael Sager!
Hello, Kuya Dong. Hello po. Nako.
Simulan ko ng pick-up line, Ate Jessica. Ate Jess, oxygen ka ba?
Bakit?
Kasi kung wala ka, hindi ako mabubuhay eh.
Focus, focus sa goal dapat.
Okay, eto naman. Nako, ang bilis nito tumangkad, mas matangkad na kaysa sa akin. Walang iba kundi si Bryce Eusebio.
So, Bryce.
Hi, Kuya Dong. Thea, pwede ka ba maging driver? Para ikaw na magpapatakbo ng buhay ko.
Malupit na pare. Okay, ito na. Si Prince, ano na?
Okay, eto naman. Ito yung athlete sa grupo namin. Hindi lang siya magaling maglaro ng basketball. Magaling din sa chicks. Prince Carlos!
Hello everyone, hello everyone. Siyempre hindi ako magpapatalo sa inyo, boys. Grabe yung gasolina, no? Sobrang mahal. Kita.
Kayo pala! Si Rayver daw may pick-up line din. <laughs> Welcome, brother. Welcome. May pick-up line, may pick-up line.
Hi, Kuya Dong.
Ay, sa...
<laughs>
Pick-up line, pick-up line, pick-up line, pick-up line.
Go Team OGs! Pero gusto ko lang sabihin, Kuya Dong, ang hirap, naubos na yung pick-up line ko eh. Kasi mahal na mahal ko siya eh.
Nako naman. Boom!
Deads na deads na ako eh. Ngayon pa lang.
<laughs>
Go, good luck! Good luck, guys! Good luck!
Ayan na nga ba sinasabi ko.
Thank you. Yes. Thank you sa exposure, guys.
Rayver Cruz, guys! Rayver Cruz!
AOS! AOS! AOS!
Let's go!
Now, okay, sabi nga natin 5 years na, eh, ano ba yung mga aabangan natin sa AOS, guys?
Siyempre, sa OG Cuties, hindi mawawala yung mga pakilig namin at mga pick-up lines. At siyempre, yung mga ganda naming mga boses.
Bukod dyan, Allen, may pa-games pa.
Okay.
Tama.
Oo, kasama mga studio audience natin.
Yan. Speaking of boses, naku mamaya baka talaga maging singing contest na tayo. Pero dito muna tayo sa game. Dahil alam ko excited na kayo manalo ng 200,000. Eto na, huwag na nating patagalin. Alamin na natin ang sabi ng survey, Julie Anne and Allen. Let's play round one. Come on. Good luck! Top 6 answers are on the board. Magbigay ng salitang pwedeng mag-describe sa nilagang itlog. Julie.
Masarap!
Masarap! <laughs> Nandiyan ba masarap? Siyempre!
Ay, stop answer yun!
Julie, top answer. Pass or play?
Play.
All right, let's go play round one. Jessica, magbigay ng salitang pwedeng mag-describe sa nilagang itlog.
Malambot.
Malambot. Soft boy.
Oo.
Malambot! Yep. Thea, salitang pwede mag-describe sa nilagang itlog.
Matigas.
Siyempre, kailangan pinatigas, hard-boiled. Survey says, yep. Lexi, salitang pwede mag-describe sa nilagang itlog.
Malabsa.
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 Yeah, yung medyo medj.
Pangit yung pagkakaluto.
Malabsa. Yes. <laughs> Julie, dalawa pa. Salitang pwede mag-describe sa nilagang itlog.
Hilaw.
Hilaw. Oy, hindi luto. <laughs> Hilaw. Wala. Jessica, ano kaya to? Salitang pwede mag-describe sa nilagang itlog.
Maalat?
Maalat. Pulang itlog.
Diba? Maalat! Itlog na maalat!
Yung mga pulang itlog.
Pwede, pwede!
Maalat.
Iba itlog na maalat, guys. Time to cuddle. Thea, salitang pan-describe sa nilagang itlog.
Overcooked!
Overcooked. Nandiyan ba ang overcooked? Wala. Okay, guys, Prince. Ano kaya to? Pan-describe sa nilagang itlog?
Bilog.
Bilog.
Bilog, bilog.
Bryce.
Sige, white.
White. Michael. Bilog din. Bilog din. Allen, ano kaya to? Napakasimple lang, kaya-kaya nyo. Salitang pan-describe sa nilagang itlog.
Siyempre, ano pa ba? Bilog!
Nandyan ba ang bilog?
Good answer!
Nag-reign ang AOS Queens dito sa round 1. They now have 75 points. But syempre, meron pa tayong dalawang hindi nakukuha. Sino sa ating audience ang gusto manalo ng 5,000 pesos? 5,000 pesos. Alright. Hello, what's your name?
Eliza.
Eliza from?
Laguna.
Eliza?
Yes.
Salitang pang-describe sa nilaga itlog for 5,000.
Matabang?
Matabang.
Walang lasa yun eh.
Walang lasa. Oo nga.
Yes.
Nandyan ba yan? Matabang. Congratulations! Congratulations. Okay, meron pang isa, number 6. Masustansya. Nutritious.